Okay, so sa video to, ituturo ko naman sa inyo ang paglalagay ng wrap text sa Microsoft Word. Okay, so click natin itong button. Then hanapin natin ang Microsoft Office. Yun. Click. Click natin ang Word. Yun. Then click natin to. Now, ang gagamitin na lang natin yung file na ginawa natin nung nakaraan or yung ginamit natin nung nakaraan, no? File, then ayun, typing in English, click. So ayan yung ginawa natin nung nakaraan, no? So maglalagay tayo dyan ng rectangle sa gitna. So pakikita ko sa inyo. Okay, so dyan sa gitna. So insert, shape, click natin yung rectangle, click. Then dapat pag nag-left click ka, long press. Ayan, left click, long press. Ayan, lagay sa gitna. Then gawin natin, click natin to. Ayun. So paano yan? Natakpan. Hindi nyo na ngayon mabasa, di ba? So gagawin natin ngayon. So lagyan natin ng konti dito. Ayan, dyan pa. Para talagang, ayan. Right click natin ngayon. Add text. Welcome to Microsoft Word. Okay. So, ang gagawin natin, highlight natin to. Home. Palitan natin. Gawin natin Times New Roman. Okay, increase natin ng konti. Ayan. Now, paano yan? Hindi mo na mabasa ngayon. Okay, so medyo lakihan natin ng konti, no? So, lagyan natin dito. Nakita nyo, yung mouse pointer is naging double arrow, di ba? Naging double arrow siya. Left click, and long press. Ah, sorry. Hindi pala na ano. Click natin. Then, ayan, no? Naging double arrowhead na siya. Left click. Ayun, increase natin ng konti. Ayan, talagang natakpan siya, no? Natakpan. So, ang gagawin natin, so hindi mo na mabasa ngayon. So, gagawin natin ngayon. So, select natin to again. Click, left click, right click, then hanapin natin yung wrap text, then click natin ngayon ang Type. Ayun. So, nabasa mo na ngayon. Diba? Ayan, oh. Word is very important. Ayan. So, adjust na lang natin to. Ayan. Lagyan natin dito. Select. Ayan. Naging double arrowhead na siya. Left click. Ayan. Medyo, ayan. Decrease natin ng konti. Ayan. Para medyo maayos. Okay. Ayan. Lagyan natin ng konti. Ayan. Hindi, dito na nilagay para medyo ano, mas talagang kitang-kita yung wrap text niya. Kasi gusto ko makita nyo yung ano, no, yan. Okay. Kita nyo? Kumbaga hindi na natakpan. Nawala na yung ano, kumbaga may rectangle man siya, pero mababasa mo pa rin. Oh, this is tutorial for Microsoft Word. Okay? So, ganun lang kadali. Okay, so hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa susunod pang mga tutorial.